Hello guys, manok na pud ta ron for today's video. Ayan. So meron tayo ditong chicken. Ayan, hinati ko lang siya. So ang gagawin natin ay lagyan natin siya ng ito yung ating mga pampalasa. Sibuyas, bawang, black lemon, pamintang buo, tapos cloves, cardamom, then bay leaves, tapos meron tayong chicken cubes. So ilagay natin dyan lahat. So itong sekreto guys para masarap yung ating chicken. Tapos lagyan natin siya ng asin. Mga 1 teaspoon. So ayan, tapos lagyan natin siya ng tubig. At ayan, nakasalang na siya mga kakusina. So hintayin lang natin siya na maluto. Ayan siya. O, di ba? Yan ang gawin nyo para masarap ang chicken. Ayan, i-check natin siya. O, di ba? Kumulo na. So ayan, mayang-mayang kunti ay hahanguin natin yan mga kakusina. Hanguin natin yan. Tapos yung itong sabaw niya, dyan tayo magluluto ng rice para walang sayang, di ba? Malasa yung sabaw niya. So takpan natin siya ulit. So ayan, hanguin na natin siya mga kakusina. So hininaan ko na yung apoy. Ayan. Tapos dito natin siya ilagay sa strainer. Tapos itong mga abobo, tatanggalin natin yan bago natin ilagay yung ating rice na binabad ng 30 minutes. So ayan, tapos itong ating chicken ay palamigin lang natin, saka natin siya i-prito. So ayan. So habang pinapalamig natin yung ating chicken ay nagluto muna ako ng potato fries. O diba? Ang sarap. Pang partner natin sa chicken. So ayan, malapit nang maluto yan mga kakusina. Paghango natin dyan, dyan na natin i-prito yung ating chicken para isang mantika na lang. O diba? So takpan lang natin kasi nagtatalsikan. Ayan, i-check natin ang ating fries. O diba? Crispy na siya mga kakusina. So maya-mayang konti, hanguin na natin yan. So ayan, nahango na natin mga kakusina ang ating fries. So dito ilalagay na natin yung ating chicken. Ito yung ating chicken na pinalamig. Ayan. Dahan-dahan lang. Ayan.
Check natin, mga kakusina. Ayan siya. O, di ba? Ang ganda ng pagkaano niya. So, mga 5 minutes pa, ihahanguin ko na yan. So, tinatakpan ko kasi yung mantika tumatalsik. Pumuputok-putok siya. O, di ba? Yan ang magandang pagprito ng manok. So, at ayan na, ready na mga kakusina yung ating fried chicken, tapos may potato fries. So, di ba? Sarap. Partner talaga. Wala lang akong ketchup. So, okay na yan kasi malasa na yung ating potato. Ayan. So, at yan lang mga kakusina for today's video. Thank you so much for watching. Kainan na!